Hello po, good morning mga idol, sa lahat nating mga kaibigan sumusubaybay sa ating munting channel. Magkwentuhan na naman tayo about sa mga katangian ng isang babae na dapat mong ingatan kung ikaw isang lalaki. Kasi sa panahon ngayon, hindi lang lalaki ang hindi makapagkatiwalaan. Marami din babae na hindi mo makapagkatiwalaan. Kaya ito po ang napakadabis na ugali ng babae na pwede mong iiwan sa iyong kusina, iyong bahay. Bago ang lahat, paki-subscribe, paki-likes, paki-share din sa ating video kung nagustuhan ninyo. Kung ito ay kwento na to, kung alam nyo na, pasensya na kayo kasi real talk lang po to. Disclaimer, alam natin na mas maraming matalinong tao. Pero ito dahil mayroon tayong video, mayroon tayong channel sa gumagawa din tayo ng content na ganito. Unang-una sa lahat mga idol, ang babae, mga brad, ang babae na dapat natin ingatan. Yung mga babae na hindi maluho, yung mga babae na kontento lang kung ano yung kaya mo. Kasi bago mo yan inasawa ang isang babae, bago kanya sinagot, bago kayo magkaroon ng pamilya, karamihan sa mag-aasawa, magkabarangay, magkalapit ang barangay, or magkaklase, magkabats, ganun. Siguro alam mo na yung kung ano ang buhay niya. Alam mo na yung kung ano ang... Ang babae naman, pag sinagot ka ng babae, alam niya na kung ano yung kaya mo. Kaya kung pipilitin ka ng babae na bibilhin mo yung alam naman niya na hindi mo kaya kasi yun lang ang kaya mo sa buhay, huwag mong ipatuloy, huwag mong anuhin yung magkaroon talaga ng panahon na iiwanan mo yung babae kasi maluho siya. Yung ibig sabihin ng maluho, gustong laging nagpapaganda. Pero pag tingnan mo yung hugasan ng plato, hindi nahugasan. Bahay mo, hindi nawalisan yung sala. Hindi siya marunong maglinis sa bahay, pero pag lumabas sa bahay, napaka-sexy, napakaganda. Yan ang babaeng maluho. Ang lalaki dyan, hindi yan tatagal sa kanya. Kasi alam mo lalaki, magsasawa ka rin sa ugali na ganun. Kaya yan ang babaeng iiwanan talaga ng lalaki. Pero kung babaeng hindi maluho, maniwala ka sa akin, 100% na yung babae na yan, Tatagal at tatagal ang relasyon nila. At saka isa pa, itong babaeng alam na alam yung responsibilidad niya sa kanyang mga bata, responsibilidad niya sa kanyang pamilya, kung ano yung obligasyon niya bilang asawa, nagampanan niya doon sa kusina, nakapagluto siya sa kanyang asawa kung nasa bukid, tapos ang mga anak niya, napaliguan niya, kahit sabihin natin yung mga damit, mga ukay-ukay, pero malinis ang mga bata niya pag lumalabas sa bahay, walang mga sipon dito, walang mga ano. Yun makikita mo sa isang asawa na handang-handa, ready-ready siya na magkaroon pamilya. Kaya dyan ang mabibilib. Maski sobrang busy niya sa kanyang trabaho sa bahay, naglilinis, nagluluto, naglalaba, pero pag tignan niya lang lumalabas, kakaiba siya sa ibang mga bata kasi malinis siya. Ang mga tao na-appreciate yan, natutuwa yung mga tao makikita siya na sabi, ang galing mo naman eh, sobrang busy mo sa bahay mo, pero yung anak mo pag lumalabas, disente, kahit ang mga damit, mga ukay-ukay, pero makikita mo neat and clean. Diyan mo makikita yung babae, hawak na hawak niya yung responsibilidad niya sa kanyang mga bata. Pangatlo po mga idol, yung natural kitang mga lalaki, naghanap tayo ng lambing, babaeng malambing. Kahit galing ka sa bukid, oh, putik naman ang mukha mo, hindi ka naghilamos, pupunasan ng babae yung mukha mo. Matutuwa ka bilang asawa. Kaya doon sa kanyang ano, kahit sobrang busy niya sa bahay, nagluto, mas marami siyang trabaho, pero pag dumating ka, tinitimplahan ka ng kape, o kape na. Dapat nagparibod ka, dapat umuwi ka kanina kasi hindi ka nagmerienda o ano na, kawawa ka naman. Concerned siya sa'yo. Kaya ang lalaki, hindi yan basta-bastang lumayo kasi nakikita niya yung babae, kanyang asawa na sobrang marunong sa lahat. Kaya salamat po kung ganito din ang naranasan, din po sa ating channel sa ibaba. Salamat at mabuhay tayong lahat. Good morning and advance Happy New Year 2025.